SMNI Balita Totoo.
Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras 11:32 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Konstruksyon ng buong haba ng Metro Manila Subway Project sisimulan sa Nobyembre ayon sa DOTR.
Headline.
DSWD target na maabot ang 600,000 na mga benepisyaryo para sa kanilang food stamp program bago matapos ang 2025.
Headline.
Kampo ni Sarah Discaya, iaapela ang pagbawi ng Philippine Contractors Accreditation Board sa mga lisensya ng kanyang construction companies.
Headline.
Wawao Builders blacklisted na sa DPWH. Engineer Alcantara at dalawang iba pa dismissed na sa serbisyo.
Headline.
Visa free entry dahilan kaya nagtatago ang mga puganteng Koreano sa Pilipinas ayon sa Bureau of Immigration.
Headline.
Sa ating international news, India puputulin ang buwis ng daan-daang consumer goods sa kanilang bansa.
Headline.
Sa ating sports news, P.J Washington lumagda ng isang 4-year contract extension sa Dallas Mavericks.
Headline.
At sa ating showbiz news, kauna-unahang album ng Scoups Mingyu sub-unit ng 17, abangan ngayong buwan.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon ng Huwebes, September 4, 2025. Ako yung makakasama, Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa detalye natin mga balita, isa sa ilalim sa konstruksyon pagsapit ng Nobyembre ang buong haba ng Metro Manila Subway Project. Ayon sa Department of Transportation, ang lahat ng bahagi ng proyekto ay naigawad na sa mga kontratista maliban sa Kalayaan hanggang Bonifacio Global City, Lawton hanggang Senado at ang Airport Line. Ang mga hindi pa naigawad na bahagi ng proyekto ay igagawad bago matapos ang taon. Ang 488.5 billion pesos na proyekto na pinondohan ng Japan International Cooperation Agency o JICA ay nakatakdang makumpleto sa taong 2032.
Sonshine News Blast.
Walang Pilipino na nasawi na sugatan sa magnitude 6 na lindol na tumama sa Afghanistan itong August 31, 2025. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang 7 Pilipino na nasa Afghanistan ay nasa Kabul. Tinukoy ng DFA na ang mga probinsya ng Kunar, Nangarhar at Laghman ang pinakamatinding naapektuhan ng naturang lindol. Patuloy pa rin naman na nakipag-ugnayan ng Philippine Embassy sa Islamabad sa mga Pilipino sa Kabul. Tiniyak ng DFA na magpapalabas ito ng follow-up advisory kung kakailanganin. Batay sa pinakahuling ulat, mahigit 1.4 thousand o 1.4 na libo na ang nasawi at mahigit 3.5 thousand o 3.5 libo ang nasugatan dahil sa magnitude 6 na lindol.
Sonshine News Blast.
Target ng Department of Social Welfare and Development na maabot ang 600,000 o 600,000 ng mga benepisyaryo para sa kanilang food stamp program bago matapos ang taon. Mula ito sa kasalukuyang 300,000 o 300,000 na benepisyaryo. Ayon sa DSWD, pararamihin nila ang mga benepisyaryo dahil nakikita nila ang magandang resulta ng programa. Lalo na at patuloy na bumababa ang antas ng kagutuman sa hanay ng mga benepisyaryo batay sa resulta ng survey ng social weather stations noong March. Sinimulan ang pilot implementation ng Walang Gutom Food Stamp Program noong December 2023 hanggang June 2024.
Sonshine News Blast.
Target ngayon ng Department of Education na pabilisin ang proseso ng pagbili ng mga textbook para sa mga paaralan. Kasunod ito sa pagkakadiskubre na mababa ang paggamit ng pondo ng ahensya para sa textbook program. Isa naman sa paraan nila para maresolba ang problema ay paikliin ang oras ng paghatid ng mga libro. Ibig sabihin, gagawa sila ng kasunduan sa pagitan ng textbook companies na sila na rin na maghahatid ng mga libro sa halip na kumuha ng iba't ibang kumpanya para sa magkakaibang gawain. Sinabi rin ng ahensya na sinusubukan nilang gamitin ang iba pang inobasyon tulad ng early procurement dahil hindi naman kailangan bumili ng bagong textbook taon-taon. Kinikilala na rin ng ahensya na hindi lamang DepEd ang pupwedeng gumawa ng mga libro para sa mga paaralan. Napakaraming author na sa Pilipinas at ginagamit ng mga pribadong paaralan ang kanilang mga libro.
Sonshine News Blast.
DepEd ikinukonsidera ang pakikipagtulungan sa mga LGU sa pagtatayo ng classrooms. Si Jason Rubrico sa report.
Karamihan sa mga proyektong pang-edukasyon, kabilang ang pagpapatayo ng mga silid-aralan, ay dumadaan sa Department of Public Works and Highways. Pero ayon sa Department of Education, nagiging hamon dito ang kabagalan ng konstruksyon. Kaya't naghahanap na ng paraan ang kagawaran upang mapabilis ang pagtugon sa kakulangan ng mga silid-aralan. Ikinukonsidera ngayon ng DepEd ang posibilidad na pahintulutan ang mga lokal na pamahalaan na direktang makilahok sa pagpapatayo ng mga classroom sa buong bansa. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, mas tumatagal ang paghihintay ng mga mag-aaral dahil sa mga delay sa konstruksyon. Kaya aniya, dapat nang makahanap ng mas mabilis at mas matalinong paraan ng pagpapatayo ng mga paaralan, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at iba pang partner na pinakamalapit sa mga komunidad. Nais ng DepEd na magkaroon ng mas malaking flexibility sa 2026 General Appropriations Act o GAA na kailangan ng pag-aproba ng Kongreso upang mas direktang makalahok ang LGU at iba pang katuwang sa pagpapatayo ng mga paaralan. Gayunman, binigyang diin ng DepEd na magkakaiba ang kakayahan ng bawat LGU. May ilan na may sapat na teknikal na kaalaman, pondo at pamamahala upang mabilis na maisagawa ang mga proyekto, habang ang iba naman ay mangangailangan pa ng dagdag na tulong. Bilang tugon, pinag-aaralan ng kagawaran ang mga mekanismo tulad ng isang accreditation system upang maitugma ang mga gawain batay sa kahandaan. Gayon din ang pagbibigay ng suporta sa mahihirap na LGU sa pamamagitan ng technical assistance, co-financing o clustering. Magpapatuloy pa rin ang paggamit ng standardized classroom designs, cost ceilings at mga teknikal na pamantayan na itinakda ng DepEd upang matiyak ang kaligtasan at kalidad ng mga proyekto sa buong bansa. Samantala, iginiit ng ahensya na nananatili pa ring opsyon ang pakikipagtulungan sa DPWH kung kinakailangan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
PBBM sinabihan ng mga gobernador ng Pilipinas na magsilbi na may konsensya. Si Creslin Cataron sa report.
Para sa mga bagong opisyal ng LPP, magsisilbing gabay, magsisilbing boses, at higit sa lahat, magsilbi kayong konsensya.
Ito ang panawagan ng Pangulo sa mga gobernador sa kanyang talumpati sa ginanap na oath-taking ceremony ng bagong hanay ng mga opisyal ng League of Provinces of the Philippines na ginanap sa Palasyo ng Malacanang nitong Miyerkules. Binigyang diin ni Marcos Jr. na ang pondo ng bayan ay nararapat lamang gamitin para sa kapakanan ng mamamayan at hindi para sa pansarili o pampulitikang interes. Ang panawagang ito ay kasunod ng pagbubunyag ng mga anomalya sa ilang flood control projects ng Department of Public Works and Highways, kabilang ang mga ulat ukol sa ghost projects o proyektong hindi naman talaga naipatupad. Dahil dito, iniutos ng punong ehekutibo ang isang masusing investigasyon sa naturang issue.
Nagpahayag ng pagkadismaya ang Pangulo sa maling paggamit ng pondo ng bayan at nagbabala na ang mga kontratistang sangkot sa maanumalyang proyekto ay maaring ma-blacklist at maharap sa kasong economic sabotage. Kaya hinimok niya ang mga opisyal ng LPP na magsilbing konsensya ng pamahalaan, harapin ang mga ugat ng katiwalian at tumulong sa pagtatatag ng isang mas tapat, bukas at responsableng burokrasya.
Kaya't hinihikayat ko kayo, paglingkuran natin ng buong katapatan ang sambayanan. Tiyakin natin nasa wasto ang mga proyekto na ipinapatupad ng pambansang pamahalaan at ng lalawigan at isiwalat natin kung may makikitang taliwas.
Ang League of Provinces of the Philippines na binubuo ng 82 gobernador mula sa iba't ibang lalawigan ay nasa ilalim ng mandato ng Republic Act No. 7160 o ang Local Government Code of 1991. Ito'y nagsasaad ng eleksyon ng kanilang mga opisyal sa antas ng rehiyonal at pambansa at pinangungunahan ng LPP President na namumuno sa General Assembly. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Mainam na ibalik na lang muna ang 2026 National Expenditure Program sa Department of Budget and Management. Ayon ito kay Deputy Speaker at Antipolo Representative Ronald Puno sa isang press conference sa Kamara nitong Miyerkules, September 3, 2025. Ito ay para matugunan muna ng ahensya ang umano'y mga maling detalye hinggil sa mga alokasyon ng pondo. Para na rin hindi maakusa ng Kamara na binago o dinadagdagan nila ang panukalang pondo para sa susunod na taon.
Sonshine News Blast.
We have decided as a group to recommend the return of the 2026 national budget to the DBM <laughs> because we do not know how to deal with it. We have to practically redo the entire submission to us, and we do not want to be suspected of any untoward action. We do not want to be accused of replacing or amending by errata a huge portion of the national expenditure program that they have submitted to us.
Si Antipolo Representative Ronald Puno. Nauna namang iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang malawakang pagsusuri sa panukalang budget para sa 2026 upang alisin ang mga probisyong walang sapat na batayan.
Sonshine News Blast.
Bidding para sa locally funded projects kabilang na ang flood control ipinatitigil ng DPWH. Si Sheena Torno sa report.
Ordered, or I will order today, A pause to all biddings of locally funded projects nationwide.
Yan ang matapang na pahayag ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa patuloy na investigasyon ng gobyerno sa kontrobersyal na mga flood control project na kinaharap ng ahensya.
Pause. Why ako nagpapapause? Bakit ako nagpapapause? Kasi kailangan muna namin i-review at aralin based on the President's.
Alinsunod anya ito sa direktiba sa kanya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Giit ni Dizon, hindi lamang proyekto na may kinalaman sa flood control ang pansamantala niyang pinatitigil.
Why ako nagpapapause? Bakit ako nagpapapause? Kasi kailangan muna namin i-review at aralin based on the President's directive to clean house. Any more money of the government, of the DPWH, thrown sa ilog. Ayaw na niyang matapon na naman sa ilog ang mga pera at ang mga proyekto ng taong bayan.
Sabi pa ng kalihim na ang desisyong ito ay bahagi ng nakikita niyang hakbang para makabuo ng mga safeguard kontra ghost at substandard projects. Isususpindi niya nito sa loob ng 2 linggo ang bidding at inaasang ilalabas ang mga resulta ng review o investigasyon sa mga susunod na linggo. Hiniling na rin ni Dizon sa Department of Justice at Bureau of Immigration na ilagay sa lookout bulletin ang ilang opisyal ng DPWH at kontratistang sangkot umano sa anomalya. Kabilang sa nilabas na listahan ng ahensya ang mga officer in charge at Assistant Regional Director, Finance and Procurement Section at iba pa.
Ramdaman namin, yung bang damdamin na nakaka-relate ka sa kanila na dati naman ganito rin kami.
Kasama na rin ang mga kontratistang sina Sara at Curly Discaya na nagmamay-ari ng ilang construction companies, Mark Alan Arevalo ng Wawao Builders at Lawrence Lubiano ng Centerways Construction and Development Incorporated na umano'y nagbigay ng 30 million pesos sa kampanya noon ni Senate President Chiz Escudero.
May letter na po dun for Silent Incorporated, Ms. Alcazar, you deny that you have ghost project?
Sa ngayon, pirmado na ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ang listahan ng 26 na kabilang sa Immigration Lookout Bulletin Order.
And that's one thing that we might have to talk to the Chief Justice about. Kasi
Samantala, iniulat naman ng Department of Finance na aabot sa 118.5 billion pesos ang nawalang pondo sa gobyerno mula 2023 hanggang 2025 dahil sa anomalya sa flood control projects. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, kung wala ang mga pagkaluging ito, maaring umabot sa 6% ang paglago ng ekonomiya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Time check, 11:46 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo.
Ganyan ang clean fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Naghain na ng courtesy resignation ng hepe ng Department of Public Works and Highways sa Ilocos Region. Bilang tugon nito sa panawagan ng bagong itinalagang DPWH Secretary na si Vince Dizon para sa malawakang paglilinis sa ahensya. Sa liham ni Regional Director Ronel Tan, dahilan ng kanyang pagbibitiw ang mga kontrobersyal na kinakaharap ng ahensya kaugnay ng umano'y ghost at substandard na mga proyekto sa infrastruktura at flood control. Maliban sa kanya ay sinabi rin ni Tan na lahat ng 12 district engineers sa rehiyon ay nagsumite na ng kanilang courtesy resignations.
Sonshine News Blast.
Nakatakdang iapila ni Sarah Discaya naging desisyon ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB na bawiin ang mga lisensya ng kanyang construction companies. Ayon sa abogado ni Discaya, humiling pa sana ang kanilang kampo sa PCAB ng 30 araw para makapagsumite ng mga kaukulang dokumento habang isinasagawa ang investigasyon sa mga kumpanya. Iyon nga lang, nagulat na lang ang kampo ni Discaya na binawi na ng PCAB ang mga lisensya nito. Sa panig ng PCAB, binanggit nila ang naging pag-amin ni Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong September 1, 2025 hinggil sa kanyang mga kumpanya. Matatanda ang lahat ng siyam ng kanyang pinagmamay-ari ng mga kumpanya ay kalahok sa mga bidding ng mga government project. Sinabi ng PCAB na nagpapatunay ito ng isang sistemang naglalayong impluwensyahan ang resulta ng pampublikong bidding at manipulahin ang kalalabasan. Nagpapahina ito sa transparency, fairness at competition na labag sa procurement laws at licensing requirements.
Sonshine News Blast.
Pinaplano ng Department of Trade and Industry na isapubliko ang buong listahan ng mga kumpanyang maaaring bawian ng lisensya. Kaugnay ito sa kontrobersya sa contractor accreditation. Gagawin ang buong pagsisiwalat ayon sa DTI kung ma-turn over na ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB ang mga kinakailangang dokumento. Layunin ng DTI na panatilihin ang transparency at accountability kasunod ng resolusyon ng PCAB na bawiin ang mga lisensya ng siyam na construction firms na pagmamay-ari ni Sarah Discaya.
Sonshine News Blast.
Pinatawan ng perpetual lifetime blacklisting o habang buhay na pagpapa-blacklist o pagba-blacklist ang Wawao Builders mula sa Department of Public Works and Highways. Kasali na rito ang kanilang posibleng affiliate sa mga kaugnay pa na kumpanya.
Ayon ito kay DPWH Secretary Vince Dizon sa isang panayam. Ang Wawao Builders ay nasa likod ng mga ghost substandard flood control project sa Bulacan. Kasabay ng anunsyong ito ay sinabi na rin ni Dizon na dismissed na ang serbisyo ng suspended at dating Bulacan First District Engineer na si Henry Alcantara. Epektibo ang dismissal ngayong araw, September 4, 2025. Si Alcantara nasa likod ng mga pag-aproba ng bayad sa mga kontratista gaya ng Wawao kahit hindi natapos o mababa ang kalidad ng flood control project sa Bulacan. Maliban sa kanya ay nahaharap na rin sa dismissal ang dalawa pang kasamahan nito na sina Bryce Fernandez at JP Mendoza. Inirekomenda na rin ng DPWH na kasuhan ng Office of the Ombudsman ang tatlo.
Sonshine News Blast.
Nilinaw ng Bureau of Immigration o BI na hanggang sa monitoring lamang ang saklaw ng Immigration Lookout Bulletin Order o yung tinatawag na ILBO. Ayon ito sa tagapagsalita ng BI na si Dana Sandoval sa panayam ng SMNI News. Ang ILBO ay nilalabas ng Department of Justice sa DOJ kapag may isang ahensya na humingi nito para mamonitor ang pag-alis ng mga taong nasasangkot sa isang kontrobersya. Kagaya na lamang sa isyu ng maanumalyang flood control projects ng Department of Public Works and Highways o DPWH.
Sonshine News Blast.
Hindi po siya hold departure and hindi rin po siya warrant of arrest. So kapag may dumaan po na individual na subject of an immigration lookout bulletin, this does not mean po na hindi siya papayagan na lumabas ng bansa. Ang instruction po sa immigration personnel is prudence in checking dun sa mga dokumento ng tao. Ang kailangan pong gawin ng ating mga tauhan kapag may na-encounter na subject ng lookout bulletin is first to call lahat po ng mga relevant agencies to confirm if there is a freshly issued warrant of arrest or a hold departure order.
Nilinaw lang ng immigration na sa panahon na makita nilang lumabas ng bansa ang taong minamanmanan, ay ipabibigay alam nila agad ito sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno. Nilinaw naman ni Sandoval na para lamang sa Pilipinas ang monitoring at kapag nakalabas na ng bansa at nakarating sa bansang pupuntahan ng isang taong minomonitor, ay hindi na ito sakop ng ILBO. Kung may warrant of arrest naman ng isang taong minomonitor, maaaring makipag-ugnayan ang otoridad ng Pilipinas sa International Criminal Police Organization o Interpol.
Sonshine News Blast.
Ang ILBO po is for Philippines lamang. Hindi po natin saklaw kung ano po yung gagawin ng ating mga kapitbahay or other government. Unless meron na pong i-issue ang korte na warrant of arrest. With the warrant of arrest po, maaari po itong isumite ng ating law enforcement agent sa Interpol kung kinakailangan pong hanapin at tulisin yung subject na iyon, kung may warrant of arrest po issued by the court.
Si Dana Sandoval, ang spokesperson ng Bureau of Immigration. Samantala, kinumpirma ni Sandoval na may nakalabas na nga ang mga personahe na may kaugnayan sa anomalyang flood control projects ng DPWH. Ngunit, saad ng tagapagsalita na nakabalik na ang mga ito sa Pilipinas.
Sonshine News Blast.
Nakikita ang dahilan ng pagiging visa-free ng Pilipinas para magtago sa bansa ang ilang mga pugante mula South Korea. Ayon ito sa tagapagsalita ng Bureau of Immigration o BI na si Dana Sandoval sa panayam ng SMNI News. Anya, sa kasalukuyan ay hindi kinakailangan ng South Koreans ng visa para manatili sa bansa. Sinasamantala nila partikular na mga pugante ang naturang pagkakataon para makaiwas sa mga kasong kakaharapin nila sa kanilang sariling bansa.
Sonshine News Blast.
This is the main reasons why they fly to the Philippines. It's visa-free po kasi ang South Koreans dito po sa Pilipinas. Kaya kahit pag naamoy nila na maaari maging subject sila ng isang investigation, they can fly here with their passport. At they are able to enter the country already kasi hindi po required ng visa ang mga taga-Korea.
Ang pahayag na ito ni Sandoval ay kasunod ng pagpapadeport na aabot sa 49 o 49 na South Koreans kamakailan. Samantala, ayon sa BI, iba-iba ang mga kaso ng mga napadeport na South Koreans, ngunit ang iba ay sangkot sa mga scam.
Sonshine News Blast.
Panloloko to get more money. And we are talking about hindi lang po barya-barya. Some of the fugitives that were arrested were able to amass trillions of won dahil po doon sa kanilang mga illegal activities.
Si Dana Sandoval, ang spokesperson ng Bureau of Immigration. Sa darating na mga araw ay marami pa mga dayuhan ang nakatakdang ipapadeport at may kaugnayan naman ang mga ito sa online gambling.
Sonshine News Blast.
Natapos na ang pag-iimprenta ng opisyal na balota para sa kanao ng Bangsamoro Parliamentary Elections. Ibinahagi ito ng Commission on Elections 6 na araw matapos sinimulan ng poll body ang pag-iimprenta. Natapos na rin ang verifikasyon ng mga balota para sa Tawi-Tawi, Basilan, Maguindanao del Sur at Special Geographic Area SGA. Ang verifikasyon sa natitirang mga lugar ay posibleng matatapos sa susunod na Martes o Miyerkules, ayon sa poll body.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Sa international news, puputulin ng India ang buwis ng daan-daang consumer goods mula air conditioners hanggang maliliit na kotse sa kanilang bansa. Maging epektibo ito sa September 22, 2025, kasabay ng unang araw ng isang major Hindu festival bago ang Diwali sa Oktubre. Ito ay upang pasiglahin ang lokal na konsumo habang hinahanapan nila ng paraan kung paano mapagaan ang dagok ng matataas na taripa ng Estados Unidos sa kanilang ekonomiya.
Noong nakaraang buwan ay nagpatong ang Estados Unidos ng karagdagan 25% na taripa sa mga export product galing India, bilang tugon ng Estados Unidos sa tuloy-tuloy na pagbili ng India ng langis mula Russia. Ngunit bago pa man ang bagong 25% ng taripang ito ay may 25% nang umiiral sa ilang produkto mula India. Sa kabuuan ay nasa 50% na ang kabuuang taripa na ipinapatupad ng Estados Unidos laban sa India.
Sports, Sports News Blast.
Lumagda si P.J Washington ng isang 4 na taong contract extension sa pagitan ng Dallas Mavericks. Nagkakahalaga ito ng $90 million. Sa ilalim ng extension ay mananatili sa Dallas hanggang taon 2029 hanggang 2030 si P.J Washington. Nagsimula siya maglaro para sa Mavericks ng February 2024 at naging mahalagang bahagi ng pag-abot ng Dallas sa finals noong season na iyon.
Showbiz News Blast.
Hyped up na naman ang Carats all over the world. Kasunod nito ng opisyal na anunsyo hinggil sa bagong sub-unit ng Seventeen na binubuo ng kanilang leader na si Scoups, Sungchul at rapper visuals nila na si Mingyu. Ang magiging pamagat ng unang mini-album ng dalawa ay Hype Vibes. Sa anunsyo, i-release ang album sa September 29, 2025. Ang subunit nila, Scoups at Mingyu, ang pang-apat para sa Seventeen. Unang nag-debut ang subunit na BSS na Seungkwan, DK at Hoshi noong March 2018 at sinundan sila ng subunit nila Jeonghan Wonwoo noong June 2024. Pangatlo, ang subunit nila Hoshi at Woozi noong March 2025. Nag-umpisa naman ang journey ng 13-member K-pop group na Seventeen sa music industry noong May 2015. Maliban sa mga nabanggit ng mga member, binubuo rin ng Seventeen nina Joshua, V8, June, Vernon at Dino.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In 1 John 5:4, "For whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world, even our faith." Sapagkat ang sino mang anak ng Diyos ay nagtatagumpay sa sanlibutan. At ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanlibutan, ang ating pananampalataya.
Sonshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown, mga kapartner, 112 days to go na lang at Pasko na! Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Huwebes, September 4, 2025. Sa ngalan ng Bumplasa ng DZAR 1026 SMNI Radio ng SMNI News. Ako yung naging tagapagbalita, Valdivina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.